Oh.
Kung akala mo tapos na ako sa'yo, pwes, alam ko na ang sikreto mo.
Ano na naman bang problema mo?
Oh my God, nagde-deny ka pa? Anong tingin mo hindi ko narinig yung pinag-usapan niyo kasama yung pamilya mo? Andie, hindi mo kayang itago ang totoo habang buhay. Alam na kita.
Sakto-sakto, nandito ka. Ito na. Ito na yung pinaghandaan natin.
Arthur, wait!
Ito yung...
Meron kang kailangan malaman tungkol kay Andie. Isang sikreto.
Anong sekreto?
Arthur, si Andie ay isang paminta. Bading.
So?
Well confirmed. Narinig ko sila, kasama yung pamilya niya, ang pinag-uusapan nila, Arthur. Alam daw kasi dat natin dito na kesyo lalaki siya, wag daw maingay. So tama nga ako. Yung hinala ko, Arthur. Kasi iba yung, nakita mo naman kung paano magsalita, di ba?
So, anong point mo?
Well, isa siyang klosetang bading. Pareho kami.
So, ang ibig mong sabihin, eh, ito lahat ng pinag-uusapan natin, gusto mo lang sabihin na parehas kayong bading? Yun lang?
Well, uh, yes.
Ervin naman eh. Wala akong panahon sa mga ganyan. Mas marami ako mas importanteng dapat asikasuhin.
But,
Ano ba? Wala akong, pa wala akong panahon. Kasi gusto kong alamin kung bading o hindi to si Andie. Ito na oh! Ito na oh! Ito, ito. Order ni Mamita. Hindi kayo pwede magkamali dito, ha? Ano ba? Ito asikasuhin nyo kaysa kung anong chismis yan. Sige na.
pero,